Panguha na ba? Pila ra kani kami. Sari pa daw ray ana. Di man ko kakita sa imong naong. Di man makita ng imong naong kamutra. Ta saka ta babaw kay dagko kayo. Saka pud ko. Aray! Hello, taga kay sa bus ingon.
Vlog.
Ah! Tay, lansunis dagko kayo. Pike na lansunis na mo oh. Sus dagko ah.
Sumot nagdoon ko.
Dool na oh. Ana nang bunga nga dagko ba?
Buang ikaw may tigkuan.
Di ara ba video kay di na ko mukatkat na nga lisod.
Agay agay.
Wow, kagwapa sa lansunis ay.
Ko ra man yung pilian.
Ato ato bang bing oh. Atong may bunga to.
Siguro ganin natandog. Ipa nang natagak imha isa na to.
Ay sus ka ay. Kapoy.
Kayo.
Tama to gud kita ni nagnaog na to. Aray, guot. Kagapa sa lansunis. Ay. Ara, kanagbunga oh. Yelo yelo. Tuwa sa likod di mabingaw. Sus dagko abing uy. Napa giday batin. Daot na hagad man ang uban.
Pilian ba?
Gagmay kay nangahinog ng gagmay. Unsa na imong giharvest, beng?
Nagharvest kog lansunes kay among panganon.
Kaon da, beng, niya. Atabang ba sa kamera? Sige na, labang pa na full. 1 minute and 46 seconds.
You like this? Hmm?